Ayon sa aral ng MCGI o Dating Daan, ang araw daw ng paghuhukom ay may 1,000 taon pa ang darating bago ang araw ng paghuhukom. Well, katupa, no? Sang-ayunan natin ang inyong aral na wala sa Biblia. Ito po ay sariling imbento, koro-koro ng MCGI o Dating Daan. Ngayon, sabihin na natin, sang-ayunan natin ang inyong aral. Meron nga bang 1,000 taon bago ang araw ng paghuhukom? Well, katupa, ganito po kasi yan. Alam nyo po, ang 1,000 taon po, sa ating Panginoong Diyos po, ang 1,000 taon na yan ay katumbas lamang po ng isang araw. Kaya paano nyo po sasabihin may 1,000 taon pa ang darating para sa araw ng paghuhukom? Ang katotohanan po, sa 1,000 years na lilipas ay para po sa ating Panginoong Diyos ay katumbas po yan ng isang araw lamang. Sapagkat ayon sa aral ng Dating Daan o MCGI, magising na po kayo sa katotohanan. Taliwas po ang inyong aral sa ating Panginoong Heso Kristo. Buti pa kayo. Alam nyo, ang araw ng paghuhukom may 1,000 taon pa. Ang ating Panginoong Heso Kristo nga, hindi niya alam ang araw ng kanyang pagbabalik o araw ng paghuhukom. Dinaig nyo pa ang Panginoong Heso Kristo. Buti pa kayo, alam nyo, may sariling aral kayo. Ang Kristo na nga mismo ang nagpapahayag o nagpapaliwanag na wala pong nakakaalam ng araw ng paghuhukom. Ito po yung araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Heso Kristo. Dinaig nyo pa, mga MCGI o Dating Daan, ang Panginoong Heso Kristo. Buti pa kayo, alam na alam nyo na meron pang 1,000 taon na lilipas bago ang araw ng paghuhukom. Ayon naman sa pahayag ng Panginoong Hesukristo sa banal na kasulatan, ang araw ng kanyang pagbabalik o araw ng paghuhukom ay walang nakakaalam nito, kahit pa ang anak ng Diyos o anak ng tao o ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi niya alam. Ano ang sabi niya? Ang nakakaalam lamang po nito, walang iba kundi ang kanyang Ama o ang tunay na Diyos na nasa langit, ang nagsugo sa ating Panginoong Hesukristo. Sapagkat ayon sa pag-aaral ng Biblia na pahayag ng Panginoong Hesukristo, ang araw ng kanyang pagbabalik ay parang isang magnanakaw sa gabi. Dahil wala pong magnanakaw sa gabi na magpapaalam muna sa may-ari bago magnakaw. Ganun po inihalintulad ng Panginoong Hesukristo ang araw ng kanyang pagbabalik. Kaya mga katupa, no, sa mga mahal naming MCGI, magising po kayo sa katotohanan. Wala pong 1,000 taon ang magaganap. Dahil ang 1,000 taon po sa ating Panginoong Diyos ay isang iglap lamang po yan. Isang araw lang yan. Eh kung ita-times mo yan sa isang araw sa ating Panginoong Diyos, 1 billion ang lilipas. Tapos sasabihin nyo 1,000 years lang.
Ang tamang aral po, walang sino mang nakakaalam, maging ang Panginoong Hesukristo. Ang nakakaalam lamang po ay ang Ama lamang o ang tunay na Diyos. Yun po ang sampalatayanan natin. Huwag ang aral ng nagpapastor-pastoran o aral ng sanlibutan. Kaya ang paunang habilin ng ating Panginoong Hesukristo, maging ready o handa tayo sa anumang araw ng pagbabalik ng Panginoong Hesukristo. Para kapag nadatnan tayo na naglilingkod nasa loob ng kanyang kawan, ay magtatamo tayo ng tunay na kaligtasan. At kung tayo man ay madatnan ng ating Panginoong Hesukristo na pumanaw na o nasa himlayan na, tayo po ay magtatamo ng ikalawang buhay na tatamuhin natin sa bayang banal. Muli niyang bubuhayin mula sa mga patay ang mga nangamatay na nasa loob ng kawan o mga iglesia ni Kristo. Yun po, mga katupa, ang katotohanan na nakatala sa Biblia.